Wala.
Yaman-yaman mo naman.
Papayaman pa lang, hindi pa mayaman. Ano to? Bigay mo sa akin tong cellphone. Oh, picture, picture na, picture, picture. Anong gagawin ko? Ay. Pasok na sa butas. Ate.
Diwata to kuya.
Muna. Oh, idikit nyo agad yung mukha nyo. Idikit nyo agad yung mukha nyo para mabilis. Ate, pindot lang ng pindot. Ganyan, no? Para matapos. Dami. Yan. Okay. Pindot lang ng pindot. Ito na. Next. Pa-timer pa. Hmm. Sige na, pindutin mo na tayo. Huwag mo na patagalin. Aray. Ayan, Miss Barangay. Oh, sira na ang cellphone mo. Gina, gina. Go. Lubat ka na. Bakit? Magbibigay ka ng GCash? Meron. Ah, wala na, okay na. Sige na. Sana. Saan?
Ayan, ayan. Smile. Oh, ayan. Video yan ha, video.
Oh, pindutin mo lang ng pindutin. Ano meron pa? Roma, hello, Roma, hello.
Thank you!
Gusto mo bang manalo ng cellphone at cash na galing kay Diwata? So ang gagawin mo lang ay manood ka araw-araw sa live niya sa Diwata Pares Over Fanpage Official at i-like, i-share at i-follow. Sasagutin mo lang ang lahat ng katanungan ni Diwata. Pag sakaling ikaw ang nanalo, kailangan mo i-download ang I C T P H apps sa Google Play at App Store. Dito mo siya makikita. I-scan mo lang yung Q R code para ma-download mo ang I C T P H apps. Pag na-download mo na, kailangan mo mag-registered at hahanapan ka niya ng referral code. So nandito na rin ang referral code. So kailangan mong i-enter ang referral code na yan para makapag-register ka sa I C T P H. At pwede ka nang manalo ng cellphone at cash na galing kay Diwata. Kaya download na ng I C T P H apps.